Ang sira ng bike nyo? Ito yung gulong po. Ha? Yung gulong po. Pumutok po. Pumutok yung gulong? Pumutok. Saan pa ba kayo uuwi? Kainta po. Kainta? Kainta po. Ang layo ng uuwihan nyo. Dito pala kayo sa Angono eh. Balik ka dun oh. Balik ka ron. At ko yung bike niya. Dali mo ron sa waiting shed. Dun oh. Sa may bubong. Bakit umuulan? Nagbabike pa kayo? Nabulan na, na, po kami ng Kinabutan kayo? Saan ba kayo galing? Bakit ang layo ng... Binangonan. Binangonan. Nagbike lang kayo? Opo. Naglaro po kasi. Naglaro ng... Basketball. Ang layo ng laro nyo. Ah, ano ba sira? Bigla pong pumutok yung gulong. Ah, pumutok? Opo. sige, gagawa ko ng paraan para makauwi kayo. May eh, nadaan na kayong bike shop dun ah, Bilya Mayor Ba't din din? Wala ako Ah, wala kayong pera? Ah, eto, gagawa natin paraan ah oh, ayun nga oh oh nga, sumabog nga ito oh Ang laki ng sabog eh Ah, gagawa natin ng paraan natin kung okay na Ina? ayan okay na wala nang singaw tingnan muna natin baka may nakatusok eh. kaya pala pumutok kasi yung gulong butas na din 哎。Okay. Ayan, okay na. I-testing nyo muna para sure tayo na makaka-uwi kayong kainta. I-testing mo muna para sure tayong makaka kayo. Ano, okay na? Okay na po, salamat po Oo ayan. nakaka na kayo ng ah, kainta niyan. Salamat po Ayan, okay na Salamat po Sir, no, pwede po ba kami makainin ng sticker? Ha? I sticker po, pwede pwede Ah, sticker? Oh, Sticker! Pwede pwede! Sticker! O, ito o oh. oh, ayan sa'yo O, ito sa'yo Oh, ayan, sa Salamat po. Okay. Ay, uwi na kayo ng kainta niyan. Saan ba kayo sa kainta? Parola? Hindi po, Ha? Greenland. Ah, bago magparola. Oh, ayan, makakaabot na kayo niyan. Salamat po, Idol. Okay, you're welcome. Uh, ingat sa biyahe ha Sa lang kayo ha uh.